Ibang klase ka rin ah. Mayor, meron ka pang suhol na almusal ah.
Huwag ka mag-alala, Carlos. Walang lason yan. Alam mo, kung gusto kitang patayin, hindi ko na pakikita ang sarili ko rito. Alam mo, ngayon pa lang, nakabulagta ka na. But you know what? That's not what I came here for.
Wala akong kasalanan sa'yo. Inosente ako. Hindi ako tanga para magpaligpit ng mga kagaya mo. Yung mga nagturo sa akin, yung mga tauhan ko, galit yun sa akin. Gusto lang gumanti dahil tinanggal ako ng trabaho.
Pwede kong paniwalaan yung mga sinasabi mo dahil hindi naman lahat ng mga trabahador mo galit sa'yo. Si Tisoy, naniniwala siyang inosente ka. Pinakikiusapan nga ako na iatras ko ang demanda ko laban sa'yo.
Si Tisoy? Kinausap ni, ni Tisoy?
Walang kinalaman si Tisoy dito dahil wala akong pakialam sa kanya. Pero alam mo, iaatras ko pa rin ang demanda ko laban sa'yo. Sa isang kondisyon, bawiin mo ang suporta mo kay Ancheta sa eleksyon at ilipat mo siya sa partido. Yun lang.
Eh, pera lang pala makikiusap sa'yo eh. Magkano ba kailangan mo?
Magkano mo ba babayaran ng kalayaan mo, Carlos?